Diba guys, ang kulit talaga ni Idol Juliet. Oh. <laughs> Hindi talaga nawawala ang pagiging kwela niya talaga, no? Sabagay, ganyan na talaga pagkatao niya eh. Lokaret. <laughs> At least, diba? Ayun, nakikita natin talaga yung medyo ano na siya, yung um, naka-move on. Pero syempre, andun pa rin talaga pag tuwing maalala niya talaga si Idol Mercy. Nagpo-post pa rin talaga siya ng mga hugot niya na mamiss niya talaga si Idol Mercy. Pero at least this time talaga, no, na kahit pa paano ay less na yung mga sakit sa puso na mababasa natin galing sa kanya. Well, happy for Idol Juliet. At saka, nakasubaybay naman ako sa kanila guys, no? Kasi hindi ko yan nakakalimutan ng Aegis. No, Aegis forever talaga tayo. Sa puso natin yan. And of course, ngayon ay nasa Honolulu, Hawaii na sila. Oh my God, ko-concert na sila guys. Na naman sila maghahasik ng lagim ng kanyang kakulitan. At syempre marami sila mga good memories, happy memories din doon sa, sa Hawaii, diba? So natupad ulit ang kanilang mga pangarap na makalabas ulit sa ibang bansa. At ang Aegis Band talaga, yan ay ang band na chill lang, cool lang, masaya lang. Yung walang masyadong maraming mga issue talaga ba, no? At saka ang kanilang manager ay mabait at magaling magdala sa kanila. Diba? Tingnan mo yan guys. Dapat yan tularan ni Labad-Labad. <laughs> Kaso si Labad-Labad talaga, hindi naman yata siyang professional manager talaga eh. <laughs> Na, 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 na type na tao. So, na, so first time nga lang niya maghawak na as manager, pero napalpak na si Labad-Labad. Kaya ito Labad-Labad na pag-aralan mo paano maging manager. Pag-aralan, pag-aralan mo kung ano ito si, uh, si Ma'am Josie Galindo. Kita mo ang Aegis, ha, how many decades na sila. Ganun dapat. Pero sa'yo, dahil wala ka na, wala ka na sa Elias Band, sorry ka na lang. Ayan, kasi ang Aegis talaga, Aegis lang din ang isa sa mga sakalam na nare-reactionan ko dito sa Elias Band. Sila yan eh, tatlo yung sila pinakagusto ko eh. Um, Aegis Band, uh, si Music, Notes, Sweet, Sweet Notes pala. As a Sweet Notes, uh, sweet, no, Sweet Notes o Sweet Music? Uh, basta, ganun. Pero hindi sabi na talagang nag-reaction ako lagi sa kanila. Once lang, twice lang yata. Pero syempre, ito na ngayon ay si Elias. Ang aking idol talaga dahil syempre alam mo naman, may pagkaano naman kasi ako. Ako kasi yung tipong tao na maliit na masya, masayahin din ba? At na uh, madali ko ma-appreciate ang mga ganung galawan mo. Kasi syempre, lokaret din ako, di ba? <laughs> Kaya yun lang, no? Kaya ako, balik tayo sa Aegis. Thank you so much. At saka sa mga ka-Aegis dyan, alam ko na misery yung mga ka-Aegis. Alam ko naman nakasubaybay naman kayo. Kaya nagdalas ako ng reaction dyan. Uh, pero ito kasi nag-react ako dahil because I'm so happy para kay Idol Juliet. Yun lang. Bye!